Good morning mga guys, kagagising ko lang mga guys. Ah, todo vlog tayo dito po sa bahay po. Ay binablog ko po ito. Ay matanda, matanda na po itong ano na to. Itong bahay na to. Kaya sinisira na, sinisira na po ito mga guys. Ah, bahay po ito ng aking biyenan po na babae. Ah, sinisira po, babaguhin. Ito po yung kanilang bahay po na bago. Ah, kapos po kami sa budget. Ah, naging kahit kunting tulong, ah, humihingi kami para po ay matapos po itong bahay na to. Kaya ito po, sinisira po namin to. Yung mga bakal nito ay bibenta namin para merong pangtustos na panggastos doon sa bahay na ibang materyales. Ah, ito po. Yan po yung aking mga bilas.